Ayan guys. Oh. Mayroon din ditong bilihan ng mga oh? Oh, di ba guys? Hmm. Laya-laya muna tayo. Oh. May nagpapamasahe. Doon tayo sa D I Y. Pupunta. Wala akong stand phone guys. Nakalimutan ko na naman. So, ayan. Punta muna tayo sa taas. Ano bang meron? Sa D I Y tayo pupunta guys. D I Y, good morning! Ayan yung mga bata na gusto maglaro, yung mga anak nyo guys. Pwede dito. Ayan. Dito tayo sa D I Y. Bukas na ba? Uy! Ah, bukas na. Habang naghihintay tayo ng pagkain, punta muna tayo sa D I Y guys. Tingnan natin yung shampoo kung available pa ba. Ah. Hmm. Oh my darling. Tingnan natin kung ano ba yung available. Flashlight. Ano nga yung bibilin ko dito? Kano kaya tong relo na to? fifteen. Oh, fifteen siya guys. Ayan oh. fifteen R M. fifteen R M. Alarm clock. Try natin kung maganda ba yan mamaya. Ah. Hmm. Wow, seventy-three yung kettle. Mas maganda yung stainless na. Ito, oh, seventy-three. Ayan guys, oh. Mas maganda na kasi yung stainless na guys. Para walang duda. Yeah, walang duda. Walang duda.
Shampoo. Tayo sa may shampoohan. Oh, maliit na pitsil. Plastic naman kasi. Ayan pala. Lagyan ng mga condiments. Ito asukal. Ayan guys. Hmm. Lagyan ng mga mas maganda ata ito. six ninety. Chill na plastic. Oo, oo, puro na lang D I Y. Aday guys, storage rack oh. sixty-nine. Ano naman to? Simple. Ayan sa kusina to. Pang kusina ito guys. Ito naman. Ayan, yung shampoo mayroon pa. Hand wash. Mura na kasi yan guys siya. Ito oh, yung shower cream is ano lang, five, five sixty. ninety yung malaki. Ayan oh. Toilet rack. Ah, meron ng mga toilet rack guys. six hundred pala yung mga ganyan. Huhuhu. Ayan guys, tingnan natin. five sixty, five, six, seven, eight, nine. Ah, makakabili pala ako ng isang ano, ganyan oh. Babalikan natin mamaya guys. Ikot muna tayo. Balikan natin yan mamaya. Da. Wala kaya yung presyo. ten ringgit lang dito. Pero isa lang. Maganda kung dalawa na. Hmm.
Yung mga sabitan guys, oh. Hindi ba yan siya kinakalawang? Ang tanong. Mm. ten pieces. Maganda yung mga hanger na ganyan guys, oh. Diba? Ikot muna tayo at ah, kunin na natin yung six, six, seven, eight, nine, ten. Ano kaya dito yung maganda yan guys? Good milk, vitamin siya. Vitamin E. Hindi ko alam kung anong mabango dyan. Aloe vera. Ano kaya yung maganda dito? Kulay puti o ano? Shower gel. Mabigat siya yan. Oops. Ayan guys, oh. Isa. Saka try natin itong green tea. Lavender chamomile ito guys, oh. Refreshing, lightening, relaxing. Ito yung bibili natin. Ayan guys, malaki na siya. eight, eight, eight. Ayan. Tan, tan, tadan. Tan, tan, tadan. Tan, tan, tadan. Tingnan muna natin dyan. Yun guys, yung na ano ko, tingnan ko. Babalikan natin. Tan, tan, tadan. Wala na yung mask na ma. Hello guys. Hala, tuwalya. Tingin ako ng tuwalya. Kung ano yung maganda na tuwalya.
Hala, yung manipis lang na tuwalya guys. Hindi yung makapal, yung easy lang lalabahan. Ito oh, eighteen ninety. Hmm. twenty-three. Walang iba. Lahat makakapal. Lahat makakapal guys. Saan ba yung ano? Ayan, vacuum bag. Pwede pala ito i-vacuum. How to use. Mas maganda yung may ano, may butas. Ayun guys. Yung vacuum bag, wala yung ibang ano. Ayan lang siya. Mas maganda talaga yung vacuum sa Shopee. Ayan. Plastic storage. Diba? Wala nang ibang vacuum guys. Yan lang yung vacuum bag. Hmm, fifteen. Ito pang girl. Towel. Tsinelas. Kaso ang laki, thirty-nine ang size. Walang maliit. Ang lalaki ng size. Ah, ah, wala guys na ano. Yung mga size ang lalaki. Sobrang laki ng size. Di pa tayo magbabakasyon guys. Oy. Hirap ang buhay sa Pilipinas. So, <laughs> Ayan, thank you for watching guys.